Ngayong araw nga pala ay pinapa-check up ko ang mata ng aming mama. Taon niya na rin to iniinda ang sakit niya sa mata. So ngayon lang kami nagkaroon ng pagkakataon upang mapa-check up siya dito sa Pasig Doctors Polyclinic. So mga espesyalista nga pala ang mga doktor dito. At habang may pagkakataon tayo na mapa-check up ang ating mga nanay, gawin na natin ang lahat para sa kanila. Huwag na natin palalain ang sitwasyon. Yung tipong sa kakakikilos kung malala na. At para na rin sa kalusugan nila.
At napaaga na rin kami ng punta dito.
At habang naghahantay kami sa labas, ramdam ko ang kaba ng aking mama.
Dahil
sa totoo lang, ayaw na ayaw niya nang nagpapacheck up siya sa doktor, lalong-lalo na sa ospital.
At inabot pa nga ako ng antok kakahintay.
So ayan, pagod na ang beshi nyo, kaya tingnan nyo naman ang tsura. <laughs> Nandito na pala kami sa loob ni mama. So ayun, chine-check up na ni doktor yung kanyang mata. Dito namin malalaman kung ano ang dapat gawin para sa kanyang mata. Dito nga ay pinapaliwanag na sa akin ng doktor kung ano ang dapat gawin ni mama sa kanyang mata at kung ano ang dapat namin gawin.
Dito namin napag-alaman na ito nga ang diagnose sa mata ni mama.
Nahirapan ako basahin yung nasa unan. Yung nasa pangalawa is meron siyang error of reflection. At dito rin namin napag-alaman na ang kabilang mata niya pala is malaki na ang puti. So hindi po siya katarata. Ibang sakit po siya sa mata. So, kailangan po niya ipakayod yan sa hospital. So, binigyan kami ng referral dito ni doktor para pumunta kami sa doktor sa Pineda. Doon kami ni-refer ng doktor. Dahil malabo na rin ang kanyang mata, hindi na siya nakakabasa ng malayo. Ayan, kailangan niyang sukatan ng salamin. Ayan, pinapabasa siya sa malayo kung kaya pa niya.
At dito,
Pinapaliwanag na rin sa akin ng doktor kung anong salamin ang dapat kay mama. So, yun lang guys. Thank you for watching. Hope na maging maayos ang lahat para kay mama.